Janet pa biglang kinabahan at siya daw ay naban ni, Ka, ni Shopee. Daddy, nawala yung Shopee ko. Bakit? Ako'y naban. Ang nilagay po ni Janet ay bisugong bato.
You are watching TaraShoot T V. Enjoy this video.
Ayan mga kabeshi, kamusta? Kamusta? Hello po. At tayo ay nag-iintay ng Lalamove. <laughs> Literal na nag-iintay.
That may table tayo dito eh.
Para sa ating mga parcel. Yan po ay bound to Las Piñas. Maraming salamat, Ma'am Teresita ng Las Piñas.
At marami pa siyang order.
Actually, galing siya, uh, nasa U S siya ngayon.
Boss!
From Chicago po siya.
Ano po?
Shoutout po.
Walang Ah, ano po pangalan ninyo?
Salamat po sa inyo.
Kim po, Morales.
Check mo nga, mami.
Ah.
<laughs>
Wala kayong tape, sir?
<laughs>
Meron.
Tape ko na lang dito.
Diyan na lang. Ay, fragile iyan. Di kaya?
Huwag mo lang masasandalan, sir.
Oo, hindi na ano.
May babasagin. Ah, nandito yung part na babasagin.
Oo.
Mm-mm. Yan, thank you so much.
Kukunin ko lang.
Sige po.
Ayan po, thank you po.
Sige po. Thank you po.
Ah, boss, ikaw na.
At ayan si Daddy, ite-tape lang.
Maaga pa naman. Ay, tanggalin mo lang yan, sir.
Ite-tape lang natin doon sa likodan.
Basta nandito yung bote, sir, na babasagin ko.
Hindi kasi, hindi kasi kasi dito. Kasi yung backpack. Sira na kasi yung luma ko. Lalabag. Bulok na yung lalabag ko na ano. Ang mahal pa naman order ka pa.
Hindi, okay naman to sa'yo. Medyo maliit lang.
Oh, yun.
Ayan, naputol na. Okay na siguro yan. O ano, kulang pa. Ah. Sige, boss, ingat. Salamat ha.
Oo.
Bayad na.
Opo.
Sige.
Hallelujah, Jesus, O God. Lord, maraming maraming salamat sa araw na ito. Salamat, O God, sa iyong mga biyaya sa amin na mabuting kalusugan, sa aming mga anak, O God. Uh, dalangin namin na pagpalain mo ang aming buong maghapon, ang aming pagda-deliver ng aming mga paninda. Gayon din po lahat ng mga makaka-receive nito na aming customers ay tunay na mabless, O God. Uh, niyo po lamang namin binabalik lahat ng papuri at pasasalamat in Jesus' name. Amen and amen.
Amen. So, ayun guys, pupunta na po tayo ng J N T dahil after na yung Lalamove, mami, ay meron tayong dalawa na ipapa-J N T.
Yes, thank you so much. Uh, repeat order tayo, Daddy, si Ma'am Angie from Pampanga.
Yes. Yan. At yung isa?
At yung isa ay si Ma'am Jonah. Thank you so much po.
Wow.
God bless you more and more.
God bless po. Ayan mga kapitik, thank you Lord. Andito na po si Mami Janet sa J N T.
Yan. At nabawasan ng ating L B C, walang masyado kasi po medyo pricey nga kumpara sa J N T. Pero kapag ka maramihan at wine, ayun po, nag-E L B C kami. Pero ngayon, mostly po ay J N T kami saka Lalamove. Para yung Lalamove kasi same day delivery. So yun. At yung pong aming uh, Shopee ay J N T po yung pinasok ni Janet na account. Kumbaga J N T yung aming magiging carrier sa aming Shopee. Para mura. At ayan na agad si Mami Janet. <laughs> Ang bilis. Why?
Close na kami ni ate.
Bakit?
Busy siya, so mamaya na lang niya ikiin.
Mga ganun lang. Para binigay mo lang.
Mm.
Tapos chat-chat na lang kayo. <laughs> Kung okay na ma'am, ganun.
Oo. Siya busy, madami doon.
Ah, uh, uh,
Yung ibang seller kasi dinadrop. Isa-isahin, ganyan.
ganun din ang ginagawa niya. Para hindi nga naman magantay, no?
Oo. Oo.
Pin- yung ang ipipila mo yung item mo. Sige ma'am, sa'yo yan. Okay. May mga pangalan naman yan.
Ah.
Ayan. Salamat po. Order pa kayo.
Thank you. Thank you, J N.
At ngayon naman ay magpiprepare tayo ng Shopee! At meron na tayong anim plus one, five plus one na order after po namin i-upload yung sa ating, yes, yung sa ating test test run na kay Leia.
Shopee! Thank you po. Video kahapon. Yung kay Kalayaan. Ah,
Abay, marami na pong umorder. <laughs> Yeah.
salamat po.
Ang name po ng aming Shopee ay Kabeshi Store.
Yes.
Yan.
God bless po. Salamat po sa lahat.
God bless po.
At sa mga nagme-message pa na order daw sila at nagko-comment, thank you po.
Yes po. Pwede po kayong umorder sa Shopee para mas mabilis.
Mm.
Add to cart lang kayo ng add to cart.
Oo.
Pero pwede rin naman kay Janet sa aming Facebook page para personal makakachat nyo po si Janet.
Yes. Oo. <laughs> Thank you po.
Salamat po.
Harapan pa.
Mm-mm. Sige, play ka lang. Si Andres may mga kalaro.
One, two, three.
Oh. Dito kami sa tapat ng aming bahay. Dinadayo na si Andres. Kilala na. Sabi, Andres!
Andres! Andres!
<laughs>
Andres! Andres! Hindi. May isa na helicopter. Hindi hahagis kita doon. Uy, uy, uy! Ang bigat mo! Ayun.
Ano daw? <laughs> Hindi pa marunong magsalita. Oh, wag ka, wag ka na mag-akit dyan. Baka malamok dyan. Dito ka lang, dito, sa kanila, dito. Halika. Come here.
Andres!
Oo, dito.
Wo! Jump!
Jump, Andres. One, two, three, jump.
Wo!
<laughs>
Yung pinsan ko nag-ee.
Then,
Asan na yung kalaro mo? Nasaan na yung kalaro mo? <laughs>
sige, sige.
Kalang may nagbibideo dito tayo sa likod.
Pabilisan. Pabilisan. Sige. Pabilisan.
Dito na po kami sa bahay. Oh, may mga nagja-jogging.
Papunta dyan.
Hapon na.
One, two, racing tayo. Teka lang.
Sige, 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 sige.
Dito. Dito nga. Dito.
Oo, dito nga. Saan?
Dito nga. One, two, three, go.
<laughs> Ano bang gusto mong laro? Ha? Habulan taya, luksong tinik, luksong baka. Ano? Anong gusto mong laro? Piko. Ha?
What the?
<laughs>
Game.
Ah, may buwan na. Ayan na si Andres nag-akit doon. Ah, gusto niya yung bike. <laughs> Ano binibigay niya? Kay Ate Din yan. Kay Ate Din yan na bike. Hindi yan sa'yo.
Hindi kasi ako napag-brush.
What are you doing?
Daddy?
Yes. <laughs> Oh, jump. One, two, three, jump. <laughs> One, two, three, jump. <laughs> One, two, three, jump. <laughs> One, two, three, jump! <laughs> Ayan po, kami ay nakaikot na ni Andres. <laughs> Andito na ulit tayo. Ano, pagod na? Gusto mo na magmerienda? Oh, may motor. Mm, stop, stop. Hold. May motor. Good job. Where's mommy? Where's mommy? <laughs> Eh, alam mo yung bahay natin. How about Bobby? <laughs> Gusto mo na bang pumasok? Let's go. Oh, no! <laughs> Gusto mo na pumasok? Let's go to mommy? Ha? <laughs> Careful, malamok dyan. Yan, magandang gabi po mga kapitik at mga kabeshi. Si Mami Janet ay seryoso. <laughs> So, tulog na po yung mga bata.
Mm.
Nasa taas na. At kami ni Mami Janet ay nag-o-overtime uli. Yan. Dahil, ayan po, wait lang, maingay itong ano, machine. Yan ay sapsap. So, kami po ay nag-o-overtime dahil uh, sa inyo pong mga order, nakaka-overwhelm.
Mm.
Thank you so much. Kami po ay masayang masaya ang puso. At ang Shopee pala, Mami, pag ikaw as seller, halimbawa ikaw yung seller at umorder po kayo, nakikita po namin kung ano yung rate nyo.
Mm.
Kayo po pala may rate din, no?
Mm.
At si Sis Leia, si Kalayaan ay five star, good payer.
Wow.
<laughs> Hindi nyo alam, kayo po pala ay nire-rate din namin as buyer. Kung kayo ay good buyer, kung kayo ay tuwing mag, halimbawa may, may magdi-deliver, lagi kayong wala.
Mm. Mm. Mm.
Leia ay five star, mami, good. <laughs> Dahil doon sa aming vlog na meron na po kaming Shopee, meron tayong orders kaagad. Wow! So ito po kasi hindi namin kayo ma-shoutout dahil yung mga pangalan nyo sa Shopee ay iba. Katulad, mami, ni ano, ano nga pangalan niya? Deluxe ano?
The Chicas Locks.
The Chicas Locks. Wow, mayroong marshmallow.
Yeah, marshmallow.
Oh, so yun po. In total, mami, magka, ah, ilan yung umorder sa'yo?
Nine orders.
Nine po, guys. Wow, ganun po kami ka, ganun ka-overwhelmed.
Thank you so much. Na-overwhelm po kami.
After nating i-upload sa YouTube na mayroon na tayong Shopee, at after naming i-upload din sa Facebook na mayroon na kaming Shopee, meron po agad kaming nine orders sa Shopee na kailangan naming i-process.
Mm. Salamat po.
Yan. God bless po sa lahat.
Ipapadala natin bukas.
Yes. At ang Shopee po, mga kapitik, mga kabeshi, ay mayroong day off din. May day off din po kaming mga seller.
Mm.
Halimbawa po yung iba, nag-add to cart kayo ng Sabado. So linggo po, hindi po, wala pong nagpa-process ng linggo.
Mm.
So bukas po, Monday, yan. Kaya ngayong gabi, pinaprocess namin para bukas i-collect. Wala pong, ba?
Aba! Si Edra Niel din.
Nag-ano rin?
Si Edro.
Si Edro po, guys.
<laughs> Oo.
Anak ni Ate Nels na lalaki na nag-aaral sa <laughs> Maynila.
May
Ay, umorder din.
Oo.
Ah, thank you so much. Siguro inutosan ni Ate Nels.
Oo, murder.
At si Idro, si Ate Nels ay hindi marunong mag-Shopee, hindi marunong mag-Gcash.
<laughs>
So si Idro po ang kanyang inutusan. Thank you so much.
Oo.
Ngayon ngayon lang, upon recording po, during recording ay umorder si Ka Idro.
Oo. Si Ka Edroy ngayon ah, pansampu siya.
Pang-sampu siya. Pang-sampu sa ating ipaprocess po ng mga order.
Mm.
Yan.
Thank you so much.
Thank you so much sa inyong lahat. At yun nga, maituloy ko mami, na wala ang Shopee ay walang nagkukulik ng Sunday, no?
Mm. Wala.
Kaya po yung mga umorder ng Sabado, yan, ay Monday po ang collection.
Oo.
Yan, maraming maraming salamat po sa inyo. At yes, ganadong masayang masaya ang aming puso.
Ganadong ganado po tayo.
Kaya ngayon pa lang ay amin ang piniprepare para bukas yung sampu ay ano na, ready to collect na.
Samantalang pauwi ka din ng probinsya, Daddy, pwede naman ipadala na lang sa'yo.
<laughs> Yes.
<laughs>
<laughs> Yes.
Thank you so much, Sis Leia.
Sinasabi po ni Janet ako'y uuwi ng probinsya at ako nga'y kukuha ng suka. Ay pwede naman ni Leia, ni Ate Nels ipadala sa akin na white.
Pero, ah,
Bibili kami ng danggit. White. Ay hindi, sa Shopee sila nabili guys. <laughs> Sa Shopee.
thank you, ate.
Malaking tulong din nga naman ang Shopee, no?
Oo.
Kumbaga, ang bilis mag-add to cart, ang bilis mag, uh, mag-transact lahat.
Mm. Mm.
At yun pala, Mami, mayroon tayong uh, counting adjustment, Mami, sa Shopee, yung pricing, no?
Mm. Mm.
Kasi po, ang pricing po ni Shopee, syempre, uh, yung mayroon siyang sistema, so mayroon siyang cut. <laughs> May cut po siya.
Mm.
Kung may mayroon siyang porsyento na binabawas niya na kita ng Shopee.
Mm.
So, kaya po, ang yung kay Leia po, yung kay Leia, halimbawa, ang order ni Leia, isang libo.
Mm.
Kung direct sa amin, isang libo yung matatanggap namin.
Mm.
Pero since na dumaan kay Shopee, ay magkano na lang?
Mm.
Nasa eight hundred na lang.
eight hundred na lang.
No, ara, hindi, may mga putal-putal po.
Mm.
Kumbaga, inaano ko lang. Ay nasa eight hundred na lang po ang aming matatanggap.
Mm.
Dahil nga iyon, may mga cut at may mga...
Cut, ah.
Tapos si Shopee, mahilig din siyang magbigay ng mga halimbawa, discount yung ten ten, eleven eleven, yung ganon.
Discount. Mm.
So, ayun po guys. Ang ginawa namin ni Janet ay nagtaas kami ng kaunti sa Shopee.
Mm.
Pero nag-search naman kami ng mga ibang nagtitinda rin ng dried fish sa Shopee ay hindi po kami nalalayo.
Tindahan.
Yun talaga yung pricing.
Mm. Oo.
Nag-search po kami ay iyon. So, baka po magtaka kayo na bakit mas mahal sa Shopee.
May plus five, plus ten.
Yung iba, oo.
Ganun.
Yung iba, halimbawa po itong suka. Pag sa amin kayo bibili, one hundred.
Mm. Mm.
Pero kay Shopee, one, magkano maming nilagay mo?
one ten. ten pesos.
one ten. Opo, ten pesos para kay <laughs> Shopee.
So, yun po. Kung gusto nyo ng mabilis, kay Shopee po kayo. Pero pwede pa rin kayong umorder direct sa aming Facebook page, TaraShoot T V. Mami, di ba?
Opo, mm.
At yun, kung ano yung original price namin, yun po yung inyong marireceive.
Yes. Mare-receive.
Yan. So, sana po inyong maintindihan kung bakit iba ang pricing namin sa Shopee. Ang kagandahan lang sa Shopee, mayroon tayong C O D.
Mm. C O D, yes.
Pero pag direct po sa amin, medyo hindi po kami natanggapan ng C O D dahil mahirap namin kayong habulin kapag <laughs> kami po ay may ano pa sa scam.
<chuckles>
<laughs> May trauma pa.
Actually, may trauma pa po kami.
Uh, kaya po kami hindi napayag ng payment first.
Oo.
Yan, dapat payment first tapos saka namin ipapadala.
Oo.
Unlike sa Shopee, kailangan na namin i-ano kasi baka maban tayo ng Shopee. Ay, yun pa ang isang nakakatawa, Mami. Si Janet po ay biglang kinabahan at siya daw ay naban ni, Ka, ni Shopee. Dati nawala yung Shopee ko, bakit? Ako'y naban. Ang nilagay po ni Janet ay bisugong bato. Yung pala, bawal pala yung word na bato. So yun, tinanggal niya po.
Ate, in honor.
Wala pong, walang bisugong bato sa Shopee. Iibahin namin ng term. Ilalagay uli namin guys, ha?
Oo.
Iibahin namin ng term.
Okey na 'to.
<laughs> So, yun po. Tapos po, ah, magsishare na rin ako. Kailan si, ano, umorder si Leia? Ah, mga eleven yata.
Ay isang eleven, oo.
eleven po siya umorder, October eleven.
Oo.
Ang nakalagay po doon sa app ni Shopee, marireceive namin yung payment ay by twenty.
Oo.
So, almost eleven days, no? Tama ba?
Oo, oo.
Bago namin ma-receive po yung payment kasi, oo, ipaprocess pa yun.
Ipo-post pa, ipa-process pa ng ng rider.
Kasi C O D, parang kukunin ng J N T, tapos yung J N T iuhulog kay Shopee, yung Shopee isasalin sa amin.
Mm.
So marami siyang process na dinadaanan.
Oo.
Yan guys. Kaya po, yun lang.
Hmm.
Talagang nakakatuwa lang na kahit matagal yung process nung nabayaran tayo, makarating sa atin, at least mabilis naming naipapadala na sa inyo. Mabilis na kayong o-order sa C O D natin.
Mm. Oo, totoo. Mm.
So, yun po. Maraming maraming salamat po sa inyo.
Thank you so much po ulit.
At mayroon tayong sampu na, hindi siyam, no?
Ah, sampu na.
Pang sampu si Kaidro.
<chuckles>
Hindi dong, sa sampu na yun, hindi kasama si Leia. Mami.
Ay, hindi kasama. So oo.
Oh, eleven. Pang eleven si Kaidro. Yes, salamat po sa inyong lahat. God bless po.
Thank you so much po.
<laughs> Yan. At si Janet po ay, ito po ay per order. Tapos mamaya ako na mag-i-impake.
Oo. Oo, dito ilalagyan ko ng pangalan.
Yan po ay binabox namin isa-isa.
Mm.
Yan.
Pero yung kapag ano, kapag walang suka, hindi na nakabox. Dahil ako ay nakabili ng polybag.
Opo, opo. Yan. Ito po ay hindi ano, ito po ay hindi basurahan.
Ilalagay. Hindi trash bag.
Ito po ay pang Shopee talaga.
Ah, ah, makapal ito.
Makapal siya, no? De, diretso na dito yung ating mga ah, dried fish.
Dried fish. Pero ibabubble wrap ko pa rin.
Pero kapag ka po may order kayong ganito, ah, kailangan namin siyang i-box.
Mm.
May mga box din po kami.
Oo. Yes.
Yan guys. At saka baka po magtaka kayo ha. Lahat po yan ay naka, ang tawag dito, vacuum seal.
Oo.
Pero baka po magtaka kayo na pagdating sa inyo ay hindi na naka-vacuum seal.
Oo.
Dahil nga po yung mga tinik-tinik.
Mga tinik-tinik.
No?
Oo.
Yan o, may mga tinik-tinik po yan na tumutusok, na nabubutas at nagkakahangin.
Oo.
So yun po, sana po inyong maintindihan. Maraming maraming salamat po sa inyo guys.
<laughs> Salamat.
At kami ni Janet ay ipaprocess pa namin ito. Yan, God bless po.
Because you know that the testing of your faith produces perseverance. James one to three N I V.